Hello, good morning po. Pakita ko po sa inyo ngayon kung paano po maglinis ng bag na o synthetic leather na namuti. Ganito po ang itsura niya. Yan, ito. Namuti po siya, yan. Ito po ay nalinis ko na po ito. Okay. Ito po ay, ayan. Ganyan po yan, namuti. Pero ito po ay, kaya ganito na po ang itsura niya. Siya po ay pinunasan ko na po ng suka. May kaunting tubig at saka suka. Binasa ko lang po ng kaunti yung basahan. Pagkatapos po ay pinunasan ko kasi po yun ay nakakatanggal po. Ang suka po ay nakakatanggal ng mga molds. Pero habang ako po ay naglilinis, parang hindi po molds itong namumuti na yan. Ang finish leather po nito siguro nilagyan para tumagal yung kintab, nilagyan siya ng yung milk na pag natuyo ay makintab. Ang tawag, kung di pa ako nagkakamali, ang tawag po doon ay Carnauba. Ayun. So, kinakailangan pong matanggal natin yung Carnauba para mawala na yung pamumuti. Kasi po itong bag na to, napakatagal na po ito. Mga 10 years <laughs> na po siguro ito. Ayan, kaya namuti na po siya. Matagal ko na rin hindi nagagamit. Ayan po. So, ito po, nalinisan ko na po yan. Nagamitan ko na po siya ng baking soda. Ayan po. Una muna po, pinunasan ko siya ng suka hanggang sa matuyo. After na matuyo po, nilagyan ko po siya ng baking soda. Gumamit po ako ng baking soda. Ito po yun. Pagkatapos po, basahan. Then, binasa ko po ito sa dishwashing. Ayun. Nilagyan ko po ng kaunting tubig. So, ang gagawin lang po natin ay ididip natin ng kaunti ang basahan. Itong mas mabuti po kung microfiber. Microfiber po kasi ito. So, ayun. So, basang microfiber na basahan.
Si ano, B, pinakain mo?
And then, ididip po natin sa baking soda.
Ha? Ha?
Sino?
Thunders?
Oh, kaninang umaga. Ayan, kukuskusin na po natin.
Parang yun pa rin yung pagkain niya kagabi eh. Gutom eh.
Ayan, kuskusin lang natin mabuti. Madiin po ang pagkukuskus para matanggal po yung pamumuti. Parang ipi-feel natin yung skin, parang pagtatanggal ng mga dead cells <laughs> ng skin. Ganon din po ang gagawin natin dito. Tatanggalin natin yung dead cells ng bag. Tapos po mamaya, lalagyan natin ito ng pampakintab.
Sumagot sa iyo yan eh.
Ayan. So, didip natin po sa baking soda. Ayan. Kasi po noon, nung ako po ay nagtatrabaho pa sa American Hospital Supplies, ginagamit po namin panglinis po yung baking soda sa table. Pantanggal ng mga dumi. So, ganun din po, ginagamit din po ito ng pantanggal sa mantsa sa ating mga ref. So, ayun. Kaya ini-apply ko po ngayon dito yung natutunan ko kasi ang dami ko na pong nagawang paraan kung paano linisin tong bag na to. Pero bumabalik din po. So, I found out po na hanggat hindi po nakukudkod yung kulay puti na yun, hanggat hindi natutuklap yung puti, pabalik-balik din po siya. Ito po, pag natuyo na, hindi na siya bumabalik. Aywan ko lang po kung sa mga darating pang panahon <laughs> ay babalik din ulit. So, pero meanwhile, ganun po yung ginagawa ko. Nalinis po natin. Ayan po, kung titingnan po natin, meron pang mga mapuputi pa. Ayan. Ibig sabihin na lakdawan po siya. So, babalikan natin yan. Ayan, dapat po linis na linis siya.
Babi, tatay ka? Dito sa labas. Dito. Doon ka sa labas.
Okay.
So, dito na po tayo sa baba. Ayan, nalinis ko na po yung ibaba. Hindi ko na masyadong pinakita sa inyo dahil sobrang hahaba ang ating video. Ayan. So, ayan, dinutdot ko lang po siya sa baking soda. Tapos, ayan, kinuskos ko po. Kinakailangan lang po natin ng medyo may pressure na pagkuskus. Ayan. Makita niyo po meron siyang namumuti. Dapat po matatanggal natin tong namumuti na yan. Mao, ayan. Parang ma-peel off po natin. Ayan po, oh. Ayan. Para po siya kasing ano, parang sebo. <laughs> Ayan, dapat po nating matanggal yan, oh. Yung parang sebo na yan. Parang libag. <laughs> Ayan. Nanganganta po yung aking anak. Ay, nako. No copyright, please. So, ayan po. Natanggal na natin to. Natuyo na siya. Ibig sabihin may mga nalakdawan. So, yung mga nalakdawan po ay babalikan niyo po para malinis na mabuti. So, ayan, balikan po natin.
So, ayan po, natapos natin linisin. Tutuyuin na po natin siya ngayon. Ayan. Ang lakas po ng ulan, may bagyo po ngayon. Si Bagyong Naldo. <laughs> Pero malayo po yun, sa Batanes pa po yun. So, naulan lang dito sa atin due to habagat. So, ayan po. Tuyuin na natin para makita natin kung meron pang namumuti. So, natitrace naman po kung meron pang parang natira. Ayan. Kita mo naman parang dumi. Ayan po. So, ayan, natuyo na po. Kukuha na po tayo ng pangpalis. Sabi po, pwede naman daw gamitin ang petroleum jelly kung wala po kayong leather conditioner. So, ayan po, wala na siyang mga puti-puti. Ayan. Pero sa mga singit-singit po, di maiwasan yung may mga nakikita pa rin. Okay, pwede nyo pong saidin na mabuti yun. So, ayan po, may gagamit po tayo ng leather conditioner. Nabili ko lang po ito sa Shopee. Murang-mura lang po, wala pang 100 pesos. Ayan. Pwede rin po kayong gumamit ng petroleum jelly. Pakita ko po mamaya kung parehas lang ang result ng petroleum jelly at saka ng leather conditioner. Kasi po ito parang oily din siya. So ito pong dulo ng tela, atin lang pong i-dip dito sa leather conditioner. So, tapos po ating punas na. Konting-kaunti lang po ang ilalagay natin. Ayan.
So, ayan po, makintab na makintab na po. Ayan. Di ba po ba, oh, nawala na yung pamumuti niya. So, kung medyo napadami po yung lagay niyo, punasan lang po. Tuyuin niyo lang po siya. Para maging normal lamang yung kanyang kintab. Para hindi mukhang nagmamantika. So, ayan po. So, yan lang po ang ma-share ko sa inyo for today kung paano maglinis ng namumuting bag. So, ayan na po. Okay, di ba po? Ang ganda na ulit. Para na siyang bago. Okay. Okay, so ayan po. Okay, bye-bye! See you in my next vlog. Bago ko po makalimutan, please like and share and subscribe to my YouTube channel, Tita V Trendz Chan. God bless you po.